So, shoutout po sa inyong lahat mga DongYan fans. Kamusta po kayo? Nakapanood na po ba kayo? Kami po ni Kumander ay hindi pa. Dahil sobrang haba po ng pila at sobrang dami ng tao ay na-sold out po ang ticket ngayong araw. Kaya babawi na lang po kami next time mga kadongyan.
Opo. Hindi ko rin po alam. Basta pumila lang po kami dito.
Kung nakapanood na po kayo, pa-comment na lang po. Please like and subscribe po mga kadongyan sa ating munting YouTube channel, Ligay Raymond's TV.
So, ang haba ng pila.
Salamat po.
Pagkuha ng ticket, mahaba pila. Manonood tayo ng Dingdong Dantes and Marian Rivera, mga ka-LRT. Tayo manonood ng Rewind. Pero pag itong haba, parang gusto ko fast forward.
Ito po si na Kuya, nagkakainitan po sa pila. Matindi po ang naging salitaan nila. Mabuti naman po at nakumbinsi naman po silang dalawa na itigil na po yung pag-aaway nila.
Alin yung 60 na yun? Ang alin? Oh, meron pagkatapos na. So, 2 hours pumila, sold out ang ticket ng Rewind. Hindi mapanood si Commander ng idol niya si Marian Rivera. Malungkot. Next time na lang po. So, bababa kami ni Commander dun. Pipicture kami. Sawi sa Rewind. <laughs> So, tambayin muna kami Commander dito sa isang giant Christmas tree. Yan.
Ang lungkot ni Commander. Umasa ba naman ang makakapanood ng kanyang idol?
Tayo muna kami ni Commander.
Pasayahin natin si Commander para makarecover.
So ito po, magbabayad kami ng parking fee ni Commander.
Buti pa dito, may iksi pila. Kadarating lang namin, kami pangalawa na.
So, pauwi na po kami ni Commander. Na-experience po namin yung gulo sa pila. May nag-aaway pang fans na DongYan. Dahil nag-aagawan sa pila. So yun, na-experience po namin yung uwi lang, uwi na.
Wala na, kalagitnaan, cut off na.
Pumila ng 2 hours, sawi.
Biglang sold out.
So, yung biglang sold out. Yun po yung experience namin ngayon. Wala, uwi na po kami. Next time na mapanood. Shoutout po sa lahat ng fans ni mga DongYan dyan. Ding Dong at ni Marian. So, thank you for watching mga LRT. Hanapin pa po namin yung motor sa parkingan.
Wala na.
Thank you for watching.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.